For today's video is about being a content creator, vlogger, or basta yun na rin. <laughs> Charis. So, yun na nga. So, alam nyo, simula nung naging content creator ako, ako talagang gustong-gusto ko nang mag-vlog. Dati-dati pa, way back twenty, ah, two thousand eight pa. Pero wala akong lakas ng loob. And then, gumawa ako ng, um, channel ko twenty eleven. Pero hindi pa rin ako nakapag-upload kasi nga hindi ko alam kung paano ko i-deliver yung pagsasalita. Kasi nahihiya talaga ako, as in. Tapos, yung twenty nineteen, andun na talaga nag, nag-start na mag-vlog talaga ako. As in, nagseryoso na ako. So, yun, nag-create na ako. Tapos, yung mga unang vlog ko pa, as in talaga guys, sobrang bulol-bulol ko. And then, nahihiya talaga ako magsalita. Kaya ilang mga vlogs din na dinelete ko. Kasi para sa akin, napapangitan talaga ako. And then, parang feeling ko kasi noon, pag-upload ko, wala man lang mag-like. Sinishare ko pa siya doon sa Facebook ko. Tapos, imagine, mayroon, dun sa unang Facebook ko na account, mayroon akong five thousand friends, ganyan. Facebook friends siya, no? So, nakikiusap ako, ganyan na, ayan, baka naman gusto nyo, i-ano nyo, i-subscribe nyo yung aking YouTube channel, pero wala talaga, guys. Sa one thousand, ay sa five thousand na yun na Facebook, Facebook friends, siguro, mayroon man doon nag-subscribe, siguro bilang lang dito sa limang daliri ko. Ayun. Tapos, mga ilang ano, eh, nag-unsubscribe din. Kasi siguro nga, hindi naman pasok sa panlasa niya yung vlog ko. So, doon ko talaga na-realize na sa mundo ng vlogging, wala talaga, walang susuporta sa'yo na, dun, ah, doon mo pala makikita kung sino yung susuporta sa'yo na kaibigan mo or kamag-anak mo. Ganon. So, yun, hinayaan ko lang. Upload lang ako ng upload hanggang trinabaho ko yung YouTube channel ko ng nung lockdown, ayun, na-monetize siya. And then, ang mga tumulong sa akin, may mga naging kaibigan ako na YouTuber din, mga small YouTube, YouTuber o nag-i-start pa lang, hanggang sa nagla-live-live ako palagi. Tapos, um, tumutulong din ako sa mga nag-start pa lang para maka one K kasi isa yun sa requirements ni YouTube para ma-monetize. four thousand public watch hours and then one thousand subscribers. Tapos, dapat wala kang violation. Yun, tumulong-tulong din hanggang sa monetize ako. Tapos, yun talaga, as in, dun ko talaga napatunayan na ang susuporta talaga sa'yo is stranger talaga, guys. Totally, completely stranger talaga yung susupport sa'yo. Kasi, huwag kang umasa kapag ka may gagawin kang bagay na susuportahan ka ng mga kaibigan mo or pamilya mo. Kaya sa mga mayroon dyan, sumusuporta na kaibigan or pamilya sa mga ginagawa nyo, ayan, be grateful, guys. Kasi ako, hindi ko na-experience yan. So, talagang sarili ko talaga. I-promote ko. As in talaga, gumawa ako ng paraan para ma-reach ko yung requirements ni YouTube. And ganun din dito sa Facebook. As in talaga.
Upload lang ako ng upload. Bahala na kahit anong maisipan ko. Basta pag naisipan ko, pag sa tingin ko, eh, medyo kampante na yung isip ko, tsaka medyo maano na yung confident ko na i-film ko siya, i-film ko na siya. I-upload ko na kahit walang manood. And then, ayun, dito sa Reels, nagkaroon ako ng trending dito, which dinilit ko nga kasi nga, um, di ko alam kung saan kasi nanggagaling yung mga violation ko. So, ginawa ko lahat ng upload ko sa Reels, dinilit ko. Tapos, ilang mga vlogs ko dito sa Facebook, dinilit ko din. So, ang pinakamataas kong views is four point one million, tsaka yung isang halos one million, tsaka yung isang one million, dinilit ko din. Kasi di ko talaga alam. Una ko kasing in-upload yun sa TikTok, and then in-upload ko dito. So, ang nabasa ko kasi, kaingutan ko, is bawal daw kasi yon yung galing sa ibang platform. Ay, syempre, in-upload ko nun. Dinelete ko rin kasi feeling ko yun yung nagka-violation, which is hindi naman pala. So, mali ako doon. Ayan, naniniwala kasi agad-agad sa basta mga sabi-sabi tutorial na agad. Hindi ako nagpa-follow up research sa iba na kung ano ba talaga yung pwede at hindi. Which is, wala naman talagang masasabi kung alin yung bawal kay, kay Mamita. <laughs> Kasi talagang ang hirap naman talagang hulihin ng ano ni Mamita. Pero, yun nga, kung nag-uumpisa kayong mag-vlog or pagiging content creator, tuloy-tuloy lang, tiyagaan lang talaga. Kasi hindi talaga agad magbo-boom yung ating mga pages or ating mga channel. So, sabi nga nila, matira matibay. Kung nag-i-enjoy ka talaga sa bagay na to, eh di, sige lang, tuloy lang. So, yun, ang pag-vlog kasi guys, para lang din siyang nag-business. Para ka lang din nag-business, ayun. Para ka lang din nag-business kasi mamumuhunan ka din talaga dito. Mamumuhunan, bakit? Siyempre, kailangan mo ng cellphone, kailangan mo ng data or internet connection. And then, kung may content ka na mukbang, o siyempre, magluluto ka, ganyan. Diba? Bibili ka ng mga lulutuin mo. Or kung makeup, bibili ka ng mga makeup na gagamitin mo kung makeup tutorial or whatever na ano. So, siguro kung hindi ka lang dito gagastos na madaming-madami, eh kung tutorial kasi ang gastos mo lang talaga internet tsaka cellphone na gagamitin mo. Diba? Tsaka kuryente lang. Kasi kailangan mo mag-charge. So, yun lang yung pinakapuhunan. Pero kung ibang content, eh, magagastusan ka talaga. So, yun. Pero syempre, may mga paraan naman tayo yan. Katulad ng ginagawa ko, pwede naman na, ano, explain nyo lang yung mga na-experience nyo para makatulong din tayo sa iba. So, gano'n lang talaga yung sa mundo ng vlogging. Tiyagaan lang din talaga. And ngayon, finally, happy na ako kasi monetize na pareho yung dalawang Facebook page ko, monetize na, at saka yung YouTube channel ko na monetize na ulit kasi na-demonetize yun sa kaingutan ko din. <laughs> Ayun. Pero ngayon, okay na ulit. O, diba? So, kaya tuloy-tuloy lang. Hindi man tayo kumikita na kasing laki ng kinikita ng ibang mga content creator or vlogger. Pero at least, pasasaan ba kung tuloy-tuloy lang, kung tuloy-tuloy lang tayo, Darating din tayo dyan, di ba? Basta mag-enjoy lang, tapos tuloy lang, ayun, ganun lang. Kaya huwag niyong kalimutang mag-like, share, and follow, and subscribe na rin sa aking YouTube channel. So, tandaan natin guys na hindi natin ipilit yung mga bagay-bagay or sa mga tao yung, yung i-follow tayo or i-like or i-subscribe. Kasi mayroon at mayroon maniniwala sa atin at mayroon at mayroon magkakagusto sa mga content na ginagawa natin, di ba? Hindi naman kasi pareho yung mga tao ng gusto. Magkakaiba tayo. Kaya, Diyos ko, ilang milyon ng tao sa Pilipinas, di ba? Ang dami-dami. Imposibleng wala kang magkagusto sa content mo or sa ginagawa natin dito sa social media. Mayroon at mayroon magugustuhan yung personality natin at yung content or yung mga ginagawa natin. Kaya, tuloy lang. So, yun yung na-realize ko. Di ba? Hindi, hindi lahat ng tao magugustuhan tayo at yung content natin. Pero mayroon at mayroon din magkakagusto at susuporta sa mga ginagawa or sa mga contents natin. Kaya, laban lang. So, yun lang. Bye!